Oh my God, a lot, mga bay. Wow. Lagay natin sa balikbayan boxes, hala. Wow, kalami ini. Pero hindi ako mahilig sa mga ganito, mga bay. Kung alam niyo lang. Itong mga to, yung mga cans, yan. Pwede yan. Patulong ako kay mahal. Meron dito, oh. Take the cans, babe. This all. It's heavy. I can put that in my box. So I don't need to buy. Lah, kadaghang mga sanina. Pwede ko magkuan, mga bay. Lah. Ayan, sa bahay na natin to ipakita ha mamaya. Ayan, diretso muna tayo. Tulong ako si mahal. Mga bay, nasa bahay na tayo. Ayan yung mga nakuha natin, mga bay. Tingnan mo, pinagtatapon doon. Mga apple juice, 2025. Next year pa, December. Oh my. Na mga sweet corn. Wow. Mixed vegetables. Pinto beans. Naay red beans. Oh? Meron ito. Ang dami, mga bay. Merong unsweetened apple sauce. Pwede nyo yan ipanimpla sa Christmas. Wow! Tamang-tama, hindi ko pa naipadala yung kay ano, kay Lensery. So malamang lagyan ko ng kay Lensery nito. Ang dami, mga bay. Ito pa, mga bay, oh. Nasa baba pa. Hindi ko siya kaya. Oh my goodness. Ayan, mga bay, tingnan mo. Meron ito. Masarap ito, rice and beans. Masarap ito sa manok. Ito, agoy nako, cream of mushroom. Masarap ayan sa mga nilalagnat. Lagyan mo lang isang basong tubig. Wow! Oh, yums! Saan ka pa niyan maghanap? Meron pa nito. May mga mani pa nahurot. Jesus, inakot ko talaga, mga bay. Uy, lahat, mga bay. Hindi ako nagtira this time. May rice pa. Tingnan nga natin kailan ang ano nito. Hala, ang ganda nito, oh. Food and Life Balance Chili Beans. Uy, masarap ito, mga bay. 2027. Wow! Oh my! Hala! Nako! Napakaano natin, mga bay. Napakabongga. Napakabongga. Ang dami pala nito, oh. Uy, masarap ito. Tikman ko nga. Hala, iba-iba palang flavor, mga bay. Meron ditong beef stew. Maganda ito pag nag-travel, mga bay. Aray ko. Hala, meron pa, oh. Hala, ang dami ba? Walnuts. Chili with bean. Wow, ang ganda. Yay. Hala. Hala, beans and rice. Uy, nako. Ang dami nating nakuha. Salamat naman. Ang daming biyaya, uy. Makakatulong ito sa inyo, mga bay. Tingnan nyo. Beef stew. Tanungin ko nga si mahal kung may kailangan siya nito. Uy, ang lalaki. Nakakuha ako nito sa basurahan eh. Alam mo magkano isa nun? $10. Hala ka. Hala, cranberry sauce. Masarap cranberry sauce, mga bay. Ayan. Wow, mga beans. Hala, uy. Pwedeng pwede ito sa atin para matikman yung mga bay. Wow! Ang sasarap naman ng mga to. Wow! Ang dami, mga bay. Isang box lang yan, ha?
<coughs> Meron pa dito, mga bay. Tingnan mo naman. Tingnan nyo naman. Ang dami naman. Iibahin ko to para hindi ba mabungkag, ay, hindi heavy. So, kailangan ko siyang ibahin. Oh, para hindi siya madatugan. Sayang naman kung madatugan niya. Makuan. Ang mabuto, di ba? Nirescue niya natin tapos mabuto agoy. Hello! Wow, ang dami naman. Away, nako naman. Nako, nako. Ay, ang dami. Ay, ay, lipatan ko kasi hindi ko siya kaya. Hindi ko kayang buhatin to. Ayan. Lipat, lipat. Oh, pakita ko pa sa inyo. Marami pa nasa likod natin. Hindi ko pa siya na ano. Ayan. Pwede na to. Agay ka, ang likod ko. Ay. Uy, my gosh. Ay, nako. Ito pa. Ay, mga bay, hindi ko pala na-start, kalagot. Sabi ko, meron pa isang boxes doon at saka napakadami. Ang daming mga, ayan oh, ang daming mga raisins. Hindi pala ito nagkuan, raisins pala ito. Hindi pala iyan nag-start eh. Hindi ko pala yan na-start. Mga bay, tiba-tiba tayo, mga bay. Napakaganda. Napakaganda ng hakot natin. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Napakaganda pa. Napakadami oh. Ayan oh. Ilipat ko siya, mga bay, kasi marami eh. Gusto ko cans and cans lang. Ayan, kasi ilagay ko to sa loob ah. Ipasok natin sa loob. Para malagyan yung mga, ay, kalami nito. Hazelnut. Ayan oh, mga walnuts. Ayan. Ay, ay ka. Dalhin natin sa loob to. Ayan. Uy, nako. Andun pa. Napakadami talaga, mga bay. As in, bongga. Bongga ang tapon nila ngayon. Hindi natin kaya itong bilhin. Sobrang dami na naman. Marami eh. Ayan. Pwede na yun. Ayan, mga beefs to. Ay, nako. O, ito pa. O, dito. Kasi maano siya. Kailangan ipasok to sa loob. Hindi pwede dito to. Kasi baka mainit dito masyado ba. Ayan. Wow. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na boxes lang naman, mga bay, worth of food. Ayan. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Ayan yung nakuha natin. Tapos yung damit pa. Dito tayo sa damit. Ayan lang yung damit nakuha natin today, mga bay. So, ayan lang siya. Ito. Titingnan natin siya. Ayan.
Oh, ayan, maganda. Maganda ang blouse na ito. Ayan, maganda siya. Mabango pa. So, yan. Pwedeng pwede. Agoy, ito. Gusto ko to ah. Wow, may star-star pa. Large siya. Oh, ito, pang lalaki to, t-shirts. Puro magaganda yata, mga bay. Wow. Ay, nakapuma. Akalain mo may puma tayo. Oh, ito pa. Puro siya maganda, mga bay, yung nakuha natin, oh. Wow. Oh, ayan, oh. Bagay-bagay to, bagay-bagay. Ay, ang ganda din ito, mga bay. Small siya. Maganda din ito. Ang dami naman, puro mga magaganda. Ay, ang gusto ko to. Wow. XL na XL, pero gusto ko siya. Oh, labhan ko yan. Oh, ito pa, labhan ko na agad. Hala, ano to? Wow. Ay, may kuan tayo, pajamas. Anong size to? Medium na medium talaga siya. Wow, ang gaganda. Hala, ang gaganda ba dito ba? Nakuha natin. Ito pa, oh. Oh. Uy, maganda to. XL. <laughs> Ang cute. Buti na lang talaga napadaan kami ni Mahal doon. Kasi pag hindi kami napadaan, usually nagchi-check ako doon, mga bay. Late na eh. XL din ito. Late na eh, mga alas 5:30, alas 6. Kaya wala na akong makukuha. Nalagi na kami nauunahan. Pero ngayon, dumaan kami kasi galing kami ng grocery. Ay, maganda. Ayan. Hala ka no. Ang dami pala nito, mga bay. Ay, gusto ko to. Pahari. Gusto ko yan. Labhan ko daw yan. Ito. Ah, ito kailangan ko an. Madumi eh. Madumi. Ito, True Time, large. Pwede ito. Ayan. Ito, pwede ito. Pwede yan. Kunti lang naman dumi eh. Ayan. Ana. Pwede yan. Saan mo pa hanapin? Ay, skirt talaga. Uy, size medium. La, try daw natin. The Y. The Y daw. Maganda din to. Ay, ang dami pala. Meron pa pala. Kala ko wala na. Ayan oh. Girls on the Run. Maganda din. Na ano to? Ah, baka may makuha tayong kuan. Cover na. Ay, hindi. Ano siya? Cover sa bata. Higaan sa bata. Cover sa higaan sa bata. Sa kama. Dito na lang. Lagay natin dito yung pangit. Ayan. Check pa natin. Ito, pangit na siya. Ito.
Style and Co. XL. Ay, may gisi. May gisi siya, mga bay. Ay, may mansa. Mansa siya, mga bay. Ito kaya. XL. Pwede yan. Pwede. Itong mga basahan, labhan na lang siya. Para sa kusina, oh. Pwede na yan. Tapos may pantalon. Maganda yan. Pwede na ito. Ito. Duster, duster. Oh. Walay gisi. Pwede na yan. Ito, madumi siya masyado. Ay, ito. Yes, baho. Ito, pwede to. Yes, pwede yan. Mga jacket. Oh, ayan. Large. Wow, color green. Ito, pantalones. Pwede ito. Ayan. Iano ko. Pakita ko kay madam. Sus, huwag na ito. Ayan. Yan. So, ayan mga nakuha natin, mga bay. Puro magaganda. So, ayan. Ay, nako. Pa-follow, like, and share, mga bay. Asianmama Dumpster Diving para makatikim kayo ng ating balikbayan boxes. Lagi tayo nagpapa-entry, ha. Nagbubunot tayo monthly. Pero baka at this time kasi December, buuhin ko siguro ang pang-send para may send natin talaga. Maganda tingnan na magsabay sila mag-send ba. Ayan, kasi busy din ngayon. And ang dami nagpapadala. So I think mas maganda na i-ano talaga natin siya, mga bay, i-send ng sabay-sabay ba. So far, na-send na natin lahat ang mga nabunot nandirito. Panibago na naman tayo. Well, nandito ka Linsery kasi may hinahanap ako para sa kanya. So, ayan. Follow, like, and share Asianmama Dumpster Diving. May YouTube din tayo, ha. See you, mga bay.